Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangongolekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsi-selling ng kanilang mga halaga. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much sa inyong lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. 5 sentimos po na wala ng halaga. Ayan. Ayan, year 2000 po, 5 sentimos po. Nakapaloob po sa BSP series ang 5 sentimos na wala ng halaga, tinatapon na sa kalsada. Pero maganda pa ang kanyang details. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type, standard circulation coins. Years, 1995 hanggang 2017, value nito 5 centimos po. Ayan. Nakapaloob po ito sa BSP series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper plated steel, namamagnet po yan. May bigat po itong 1.9 grams, may haba pong 15.5 mm. May kapal po naman itong 1.52 mm. Hugis po, round with a round hole. Orientation niya, middle alignment, number and dash 1684. Reference number KM-268. Ito pong year 2000, kung tawagin nila, ito po ay smaller script in both side. Ito lamang po ay 6%. Wala pa po itong price doon sa ating lumista. Wala siyang selling price, wala silang maipakita. At wala pa po rin itong mintage kung ilang piraso, wala rin maibigay ang ating Bangko Sentral. Dako tayo sa kanyang price. Doon sa ating ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng $6. Meron na rin tayo nakita doon na 384 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 450 pesos and then 250 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.